Bakit itong ano dito, damit, kumot, ano ito? Ay! Putray! Putray! Ano ba naman isip? Natakot ako. Ay, Diyos ko. Ano, ano ba naman ito si Steven? Ano? Nakakagulat ka, Steven. Muntik nang nahulog yung pustiso ko.
Sana all may pustiso.
Grabe ka. Wala ka nang magawa talaga, Edna. Ah, wala ka nang magawa talaga.
Ah? It's a prank, Ate Ina.
Ni putik. Ano yung pinaggagawa-gawa mo, oh.
Oh, bakit may nakaharang dito sa daanan ko? May kumot. Ikaw talaga, Edna! Ginulat mo na naman ako!
Prank lang yun. It's a prank.
Ano mo muna yung parang mapuprito sa sabaw. Mapupritot yan. Pag masarap yan, pag yung may mapula-pula siya, tapos lagyan mo konting sabaw lang, tapos papaya. Konting sabaw lang, tapos may Wow, sarap. Ay, mag Dede. Ha? Oo, siyempre, 45 days sa pagsabaya.
Oo, yung puti man.
Oo nga, 45 days yun.
Ano ba yan? Ano ba yan?
Ko alam.
Ah, baka.
Ilagay mo dyan yung asin.
So, hindi.
Baka ano yan?
Sis, ala, oh, bago ba't, ba't nakaganyan? Tingnan mo.
Hey!
Uy! Nga, ano kaya? Ay!
Ano ba yan?
Ano pa yan, Stevie? Ikaw pala!
Ikaw pala, ano ba yan?
Ay, nagulat ako.
Ano ba yan?
Grabe ka naman, Stevie.
Gulat pa ako.
Ano akala niyo ako?
Ay, nagulat. Akala namin kung ano na yan.
Kala ko nang naglagay dyan.
Ala.
Wala naman kanina dyan.
Oo nga. Grabe naman.
Kasi nakita ko kayo, kayo na ano, papunta dito kayo.
Grabe ka talaga, Stevie.
Pumisto ako na.
Nagloko talaga.
Nagmamarites pa kayo dyan eh.
Naglo nagulat pa ako.
Oo.
Talagang nagulat ako.
Hindi niyo ako napansin na ganun, nagmamarites pa kayo dyan.
Grabe ka naman.
Ang init sa loob.
Oh, nakaihi pa tuloy ako.
Naging marites vlog ka na rin.
Talaga.